Puntahan naman natin sapagkat kitang-kita nyo, initially calm and collected si VP Inday Sara. Dahil nagkaroon siya ng parang press conference, may mga reporters na pumasok doon sa kanilang Zoom. Pero dahil nga matagal nang nagtitimpi yung ale, inilabas niya na yung kanyang galit. At marami siyang mga expose, mga sikreto ng kanyang tinatanaw na sumisira sa kanyang karangalan. At kagaya ng ama, kagaya ng ama, eh hindi na ho mapigilan ang sarili niya na siya ay magmura. At diretsong pinunto niya, minura niya yung mga taong sa kanyang paniniwala, batay sa pangyayari, eh, nasa likod ng paninira ng pagtatapon ng putik sa kanya, pag-aakusa sa kanya na siya ay magnanakaw, na siya ay nang-abuso sa kapangyarihan. At marami pa siyang sinabi nila. Ngayon, in the course of her reaction, meron siyang binanggit. We have 10,000 views.
Yes, sir.
Ano sabi niya? Kasi meron isang reporter. Ano bang remedyo? Inaapi kayo, pinagtutulungan kayo bilang vice presidente, second highest person of the land. Ginaganyan kayo. Eh tama ho siya kasi sabi niya, first, ang sabi ni Laika, iyak siya ng iyak. Sabi niya, nasaan ang batas? Wala nang batas dito sa Pilipinas. Eh ako yung ordinaryo lamang empleyado, ginaganito niyo ako. Paano na yung mga iba? Eh siya nga, meron siyang kaibigang vice presidente. Meron siyang uncle na dating judge o dating mayor at meron siyang ama na judge. Eh, nilapastangan ng ganun-ganun lang. O di lalo na, di ba ordinaryong tao? Nasaan ang batas? Walang batas dito sa Pilipinas. O di sinundan naman ng VP. Sabi niya, ako vice presidente ng bansa, ginaganito niyo ako. Binabastos niyo ako. Tapos sasabihin niyo akong spoiled brat. Eh kayo yun. Binabastos niyo ako, binabastos niyo kami. Kung ano yung pagbabastos niyo sa amin, ibinabalik lang namin sa inyo. Hindi ba, natatandaan niyo yung article ko? <laughs> Nung sinabi ni Inday Sara na pag hindi niyo ako tinigilan, huhukayin ko yung mga labi ng nasirang Presidente Marcos Sr. At dadalhin ko sa West Philippine Sea. Kakalat ko doon. Eh kayo naman, literal ang tingin nyo. Kaya sabi niyo, oh, disrespeto. Eh, hindi. Ano ang sabi ko? That is her way of telling you, if you will not stop destroying my reputation, if you will not stop your groundless attack and assault against my character, I will engage you tit for tat. Yun ang ibig niyang sabihin, hindi ako susuko sa inyo. Lalabanan ko kayo. Yan ho ang ginagawa niya.
Kaya, sabi niya, sabi ng ano, reporter, eh, anong remedyo? Ano pwede niyong gawin? Baka kung paano kayo. O ito ang sagot niya, ito, controversial ang sagot niya rito. Kasi, sigurado, siguradong sigurado ako, dahil nagsalita na Malacañang dito, na ididemanda siya. Ididemanda siya ng grave threat. Seryosong pagbabanta. Because under Article 282 of the Revised Penal Code, any person who threatens another with harm or injury to his person and property is liable for grave threat. O yan, sigurado yan ang ididemanda sa kanya. At dahil malakas ang, siyempre, yung piskal, <laughs> most likely, ipapile na yon. At kung yung judge naman, judge, eh takot din, dahil hindi naman lahat ng judge matatapang eh. Bihirang-bihira yung matapang eh. Palaging takot sa kung sino nasa kapangyarihan. Iko-convict. At siyempre, pag na-convict, ikukulong. Oh, yan. Ako, yan ang huwag niyong gagawin. Maniwala kayo. Because if you do that, you impeach her or jail her, that will be the beginning of the end of your whole empire. Tandaan niyo yung sinabi ko niya. Ngayon, tanong. Siyempre, mga abogado ko eh, grave threat yun ah. Kasi, sabi ng batas, kung sino man ang magbabanta sa isang tao na bibigyan niya ng isang hakbang o gawain na makakasakit sa kanyang katawan o sa kanyang ari-arian, ay nagkakasala sa isang maselang pagbabanta o grave threat. At first blush, <laughs> yung mga abogado, kahit yung magagaling na abogado, grave threat talaga yan. Eh, pero teka muna. Ano bang sabi niya? Ang sagot niya dun sa anong gagawin niya dahil nilalapastangan siya. O ito ang maliwanag kasi ako, narinig ko mismo yan. Sabi ni Inday Sara, "Huwag ho kayo mag-alala. Sapagkat may kinausap na akong tao na pag may nangyari sa akin, pag ako'y napatay dito, namatay, napatay, may nangyari sa akin. Ang sabi ko sa kanya, patayin niyo si BBM. Patayin niyo si Liza. Patayin niyo si Martin. And I'm not joking." Inulit niya. O kaya, siyempre lahat. Oo, grabe, grave. Alam niyo, mag-isip-isip muna kayo. Kahit yung mga magagaling na abogado. Tandaan niyo, yung statement niya, you should look at it in context. Ang sabi niya, kung mamatay ako, kung patayin ako, kung may mangyari sa akin. Anong ibig sabihin? Ibig kong sabihin, meron siyang alam na siya'y papatayin. Meron siyang alam na may nagpaplano sa kanya. Dahil nga sa kalakaran na maraming ginagawang paninira sa kanya, eh kulang na lang talaga barilin siya at patayin siya. Iyon ang background. Iyon ang basis ng salita niya. Sa madaling sabi, nung sinabi niya, pag ako'y pinatay. So, ang tanong ko sa inyo, magkakaroon lang ng pagbabanta kung patay na siya.
Yun ang bantang mangyayari na. Eh sa ngayon, hindi pa ho eh. In other words, yung sinasabi ng Malacañang that that is an active threat, it's not an active threat. It is the opposite. It is inactive threat. Kung baga, yung tubig, hindi pa yelo. <laughs> Pag nilagay mo sa freezer, saka lang magiging yelo, magiging buo. Plano pa lang yon. At hindi krimen ang isang plano. There must be an overt act. Kaya, relax kayo. Kayo mga piskal, pag pinile sa inyo, gamitin nyo yung mga pinag-aralan nyo. Lalong-lalo na kung estudyante ko kayo sa College of Law. Huwag kayong matakot. Rule against it. Kung mga judges din kayo at naging estudyante ko kayo, dismiss the case. Sapagkat walang crime na kinamit. Pinakita niya lang na kayong mga ipapapatay ko, kung ako napatay, eh kayo ang nagpapatay sa akin. Yun ang ibig kong sabihin. We have 12K. I have 12,000 pesos in my pocket, but I lost it. <laughs> I lost it because I bought something. <laughs> Anyway, ganyan. So, ganyan. So, anong masasabi ngayon natin sa nangyayari? Sabi ko nga ako sa aking kaibigan. What is happening in this country is against Inday Sara is an assault, a naked, brazen violation of the Constitution. Unconstitutional lahat ang ginagawa nila kay Laika, kay Inday Sara, at kay Presidente Duterte. Ay, hindi ko pa ako nakakausap si Presidente Duterte kasi nung tumawag sa akin ng social media, tulog na ako. Nung tinawagan ko siya, siya naman ang tulog. So, hindi ko pa alam kung ano naging reaction niya. Eh, ano bang reaction ng isang ama? Siyempre, iba. Ganon din ang ginawa nila. Yung illegality, eh, masyadong obvious. It's too evident to ignore. We cannot be ignoring this. Now, there are so many of you calling for people power. Gusto nyo, alam niyo yung people power, madaling sabihin yan. But ang people power hindi ho nangyayari sa isang kisap mata. Ang people power noong 1965 revolution, it took us many years. I remember, kailan ba yung people power? Tama ba ako? 65, 85. 85. Sinimulan ho namin yung 1965 pa. 85, 86 ang revolution, di ba? 1986, EDSA Revolution. 65 pa ho, nung kami mga estudyante, aktivista, nagsimula na ho kami. Kasi sa aming pananaw, sa aking personal na pananaw, ang dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. was violating through the military and the police the rights, the human rights of the Philippines. Kaya nag-aktivista kami, di ba? Nandiyan yung Kabataang Makabayan, nandyan yung Samahang Demokratikong Kabayan, SDK, nandyan yung itinayo kong Samahang Radikal.
1965 ako nagsimula niyan. Ganon din ang grupo nila Nilo Tayag. Kung meron yung 65, took us 21 years bago nabuo yung people power. Kaya hindi yung ganun kabilis, kadali. Kaya sinasabi, kaya tama yung sinasabi ni Inday. Sabi niya, "I appreciate your calling for going to the street, EDSA, pero ang labanan hindi sa kalsada. Ang labanan, alam niyo na kung saan. <laughs> Hindi dyan. Pero, anong dapat natin gawin? Aba, eh, dapat po natin gawin. Kahit na hindi people power, lumabas kayo. Iparamdam nyo sa mga kinauukulan na hindi pwede ang patuloy na paglabag nila sa karapatan ng tao, ang kanilang pagsira sa mga karangalan ng mga inosenteng tao, ang pagpapakulong nila sa mga resource persons na wala namang kasalanan maliban sa ayaw sumagot. Dahil may dahilan naman. Eh, kasi sa ating saligang batas, pwede ka namang hindi sumagot pag ini-incriminate mo na sarili mo. Hindi po ba? Lumabas kayo. Hindi para magrevolusyon o maghimagsikan. Hindi ho yan. Kung hindi, ipakita nyo sapagkat ang pamahalaan, kung sila ay maselang mag-aaral ng kasaysayan, they will learn from the lessons of the past, the lessons of history. If you're a serious student of history, you will know that people will rise in revolt the moment they see that their welfare has been forgotten. Tandaan nyo, the very foundation of a government, ang pinakabatayan ng isang gobyerno. Unang-una, ano ba ang gobyerno? Ang gobyerno ay nilikha ng mga tao, taong bayan, upang siya ang maging siyang mamahala sa batas, sa mga pangangailangan ng nasa gobyerno na sinasakupan upang tugunan ang lahat ng problema. Kaya binigyan ng kapangyarihan ang mga inihalal at yung mga ninombrahan naman ng mga hinihalal. Yan. Kaya kung tayo ang lumikha ng gobyerno, lahat ng kapangyarihan ng isang gobyerno ay nanggagaling sa taong bayan. Sa Ingles, sovereignty resides in the people and all authority emanates from them. So, madaling sabi, yung taong bayan, kung gusto nilang palitan ang isang sistema pampolitika, iyon ay meron silang kapangyarihan at may karapatan. Pero, bigyan nyo ng pagkakataon ang mga nanunungkulan. Bigyan nyo ng babala. Magpakatino kayo. Magpakabait kayo. Tugunan nyo ang pangangailangan ng bayan. Sundin nyo ang batas. Dahil pag hindi, eh, sabi nga, whom the gods wish to destroy, they first make mad. Ang sino mang gustong ilaglag sa bangin at ibaon sa lupa ng mga Diyos ng tadhana ay nilalasing muna sa kapangyarihan. O, yan ang ginagawa sa inyo ngayon. Kaya, maghunos dili kayo, pakinggan nyo ang tinig ng bayan. O, yan ang tandaan nyo.
O yan ang tinatawag na kudeta. Tsaka alam nyo, meron pa ako sabihin sa inyo. Yung mga military, nung panahon ng ano, panahon ng EDSA Revolt, panahon ng EDSA Revolt 2, nung kay Erap, ang napansin ko sa military, naghihintay muna sila. Pag nakita nila ang tao lumalabas na sa kalsada, saka sila papasok, magwi-withdraw ng support. So, mahalaga pa rin na pinapakita ng taong bayan yung kanilang pagtutol sa pangkasalukuyang paninira at paglabag sa karapatan pangtao, paglabag sa saligang batas. Kailangan makita nila yon. Kasi sa ngayon, sabi nga ng mga nakausap kong koronel, <laughs> "Bakit di kayo umimik?" Eh, busog ho kami. <laughs> Bakit kayo busog? Kasi si PRRD, eh, dinoble na ang sahod namin, wala na kami reason. Nung lumaban ho kami ng EDSA Revolution, eh, inaapi kami mga pulis, kami mga sundalo, may problema. Kaya kami nagrevolusyon, sumama kami sa taong bayan ngayon, medyo okay na kami. Ah, hindi. Kailangan isipin nyo rin yung inyong mga anak. Sabi nga ni Presidente, hindi naman kayo kailangan mag-coup eh. Magsalita lang kayo. Ah, kung ako kayo, magsalita lang kayo ng, mag-issue kayo statement, lagay niyo mga pangalan niyo. Maniwala kayong ikukulong kayo na, eh, <laughs> kung kayong lahat pipirma, kayong lahat ang matataas. Maniwala kayo, titino yan. Titino yung mga tiwaling opisyal. Kasi kung kayo mismo eh, sasabihin nyo, "Oh, sinusuportahan namin si Presidente Duterte at mahal namin to, malaki ang ginawa nito sa aming bansa. Sinusuportahan namin si Vice Presidente Sara sapagkat matino ito." O kahit na huwag niyong banatan ng gobyerno, yun lang ang sabihin nyo. Tapos pumirma kayo lahat, maniwala kayo. Titino yan. Alam nyo, ayaw ho ni Presidente Duterte na dumanak ang dugo.